Guys, naandito po kami sa Atimonan. Ito po, oh. Ganda po ng mga view. Ayan po, ito po yung pinagbanderahan. Yan. Marami po naakyat dyan. Ito po kami, guys. Sa
Meet me outside of my palace.
Atimonan. Lalaki po pala ng mga puno. Ito po yung mahalaga.
Don't need no approval, girl, you got it.
Uy, dito tayo sa bandaan ito. Lalaki po ng mga puno.
Right by my violence.
May mga ano pala rito.
Watch me do it, close
Parang nakakatakot dumaan. Doon anak, may ano doon oh. Kaya lang bawal yata ang daanan oh. Ano yung may rebulto doon. Hindi may rebulto doon. Ay, paano tayo makakapunta? Ba may daan? Yung mga rebulto dyan, oh, titingnan. Ay, dito. Guys, ito po yung mga rebulto. Oh, guys. Tabi po, guys. Po, ang ganda po.
Now we moving kinda fast.
Ayan po, guys.
It's cool, I guess you get a pass.
Ang ganda po, guys.
I'ma kiss your neck and grab your ass.
Pasyalan dito sa Zigzag po ito. Sa Atimonan. Ganda po.
When I do it, I'ma make it last. Yeah. Inside, inside,
Siya may mga puno.
Inside,
Ang ganda po ng mga puno dito, mga lalaki.
Inside, inside,
Siya, guys. Ang ganda. Pasyalan po ito eh. Kaya lang wala siyang tubig. Parang nililinis po siya ngayon.
I know I keep asking this.
Wala pong tubig, guys.
I know at this point
It's a beautiful place.
that we've been intimate for a while.
Ang ganda.
We've been crushing on each other
Yan, Park Atimonan.
But I guess I just really like to know if you feel the same way about me as I feel about you. You know, are your feelings for me?
Bless.